Rocks D. Buggy. Ito ang maaaring totoong pangalan ng luckiest clown sa mundo ng One Piece. At may mga clue na binigay sa atin si Oda tungkol dito. Pero hindi natin to pinapansin dahil sanay na tayo, natawanan lang ang karakter ni Buggy. Kaya mag-subscribe ka na o mag-follow sa ating page para makapag-umpisa na tayo. Sa mahabang panahon ng One Piece ay naniwala tayo sa theory na si Shanks ang anak ni Rocks D. Xebec. At lalo pa itong tumibay nung nalaman natin na nakuha nila Roger ang baby na si Shanks sa treasure chest na galing sa God Valley. Pero sa pagtakbo ng story ay nalaman natin ang connection ni Shanks sa Celestial Dragon na Figarland family. At noong nakita natin ang medyo batang Garling sa flashback ng God Valley ay kapansin-pansin ang pagkakahawig ni Garling kay Shanks. Kaya malaki na talaga ang tsansa na Figarland si Shanks. Pero kung ganon, eh sino naman ang anak ni Xebec? Maaari bang si Blackbeard talaga ang anak ni Xebec? Kaya nito ginagamit ang pangalan ng Xebec sa barko niya na Saber of Xebec? Pero alam natin na ina-idolize lang ni Blackbeard si Xebec. At alam natin ang buong pangalan ni Blackbeard at siya ay parte ng D-Clan. Ang pangalan niya ay Marshall D. Teach. Ang nag-iisa pang mystery hanggang ngayon ay ang origin ni Buggy, na katulad ni Shanks ay wala din siyang apelidong ginagamit. Ang edad din ni Buggy ay kaparehas ni Shanks na 39 years old. Kaya pareho silang 1 year old noong nangyari ang God Valley incident. Katulad din ni Shanks, si Buggy ay apprentice ng Roger Pirates mula pa pagkabata. Kaya malaki ang chance na baby pa lang din si Buggy ay napunta na siya sa Roger Pirates. Kung i-check nyo ang origin ni Shanks ay makikita nyo na galing siya sa West Blue. At nalaman natin sa flashback na ang location pala ng God Valley ay nasa West Blue. Kaya nag-a-align ang pinanggalingan ni Shanks dahil dun siya nakuha nila Roger. Si Buggy naman ay makikita natin na galing siya sa Grand Line. Alam natin na maraming lugar na nasasakop ang Grand Line at nahati pa to sa dalawang section. Ang first half ay ang tinatawag nilang Paradise at ang second half ay ang New World. Ang Hachinosu o Pirate Island ay nasa New World. Maaari kayang dito nang galing si Buggy kaya Grand Line ang place of origin niya? Kung naalala nyo sa chapter 1096 ay sinabi ni Garp na ang dahilan kung bakit lumusob ang Rocks Pirates sa God Valley noon ay dahil kinuha nila ang sacred treasure ng Hachinosu. Sa contest noon sa God Valley ay mayroong 6 na prize. At alam natin na ang dalawa sa prize na yon ay ang Devil Fruit ni Kuma at Devil Fruit ni Kaido. Meron pang 4 na unknown prize at malaki ang chance na ang isa dito ay ang anak ni Xebec na gagawin nilang slave bilang malaking insulto ng Celestial Dragons kay Xebec. Maaring ang baby na si Buggy ang isa sa kinuha ng world government sa Hachinosu noon.
Kaya noong dumating ang Rocks Pirates sa God Valley ay nauna na agad lumusob si Xebec dahil maaaring sa laki ng galit niya sa mga Celestial Dragons. Maaaring ito din ang dahilan kung bakit hindi pa pinapakita ni Oda sa atin ang totoong itsura ni Xebec dahil madali nating malalaman ang connection nito kay Buggy. Dahil isa din sa mystery sa karakter ni Buggy ay ang kanyang red nose dahil wala naman tayong nakitang ibang karakter na may natural na red nose sa One Piece. Kung si Luffy at Roger ay mayroong parehas na pangarap, si Buggy at Xebec ay mayroon ding parehas na pangarap. At ito ay ang kagustuhan nilang maging King of the World. Sa chapter 957 ay sinabi ni Sengoku na ang ambisyon noon ni Rocks D. Xebec ay maging King of the World. At ilang beses din natin nakita na sinabi to ni Buggy. Nakita natin na sinabi rin ni Sterry ang King of the World dahil nakita niya ang empty throne sa Marijoa. Pero si Buggy ay walang idea tungkol sa empty throne na maaaring likas lang para sa kanya na gustuhin ang maging King of the World. Ang isa pang kapansin-pansin na clue ni Oda ay ang pagkakaroon ng ability ni Buggy na katulad ng kay Luffy. Ito ay ang pagkakaroon ng karisma na kumampi sa kanya ang mga taong nakapaligid sa kanya, kaibigan man to o kalaban. At sa case si Buggy ay kumakampi sa kanya ang mga taong mas malakas pa sa kanya, na katulad ni Crocodile at Mihawk. Alam natin na ginawa nilang figurehead si Buggy ng Cross Guild, pero hindi pa din natin makakaila na naging kakampi pa din niya si Crocodile at Mihawk. Maaaring may ganitong quality din si Rocks D. Xebec, kaya siya nagkaroon ng malalakas na member ng Rocks Pirates noon. Sa chapter 1096 ay mapapansin natin na ang members ng Rocks Pirates ay hindi masyadong nirerespeto ang kanilang kapitan na si Xebec, na sinabi pa ni Whitebeard na hindi niya susundin ang orders ng idiot nilang kapitan. At ito ay malaking clue sa kung anong klaseng character si Xebec na maaaring malaki ang pagkakahalintulad kay Buggy. Ang isa pang pinakamalaking clue na may connection si Buggy kay Xebec ay ang ginawa ni Oda na malaking pagkakatulad ng mga members ng Buggy Pirates sa Rocks Pirates. Ang member ng Buggy Pirates na si Beast Tamer Muji ay ginawang reference sa member ng Rocks Pirates na King of the Beast Kaido. Habang ang pet lion naman na si Richie ay reference naman kay Golden Lion Shiki ng Rocks Pirates. Kahit ang pangalan nila ay magkatunog, Richie Shiki. Si Alvida naman ay malaki din ang pagkakahalintulad kay Big Mom. Maaaring sinadya to ni Oda para bigyan niya tayo ng clue sa totoong pagkatao ni Buggy. Pero hindi to pinapansin ng maraming fans dahil katatawanan lang para sa atin ang karakter ni Buggy. Pero kahit nakakatawa si Buggy ay na-witness naman natin ang pag-angat ng karakter ni Buggy sa One Piece. Mula noong nakatakas siya sa Impel Down ay naging Shichibukai siya At sa kasalukuyan naman ay isa na siya sa Yonko na napantayan na niya ang posisyon ng BFF niya na si Shanks. Maaring sabay na inampon ni Roger si Shanks at Buggy at parehas silang nakuha noon ng Roger Pirates sa God Valley. Ang mga clue at pagkakaparehas ni Buggy kay Xebec ay maaaring ang hint na binigay sa atin ni Oda para ma-figure out natin na anak talaga ni Xebec si Buggy. At ang tunay na pangalan ni Buggy ay Rocks D. Buggy. Kung magkakatotoo to ay ibig sabihin lang ay mayroon ng tatlong member ng D-Clan sa mga Yonko ngayon. Si Monkey D. Luffy, Marshall D. Teach at Rocks D. Buggy. Pero paano kung pati si Shanks ay isa din palang member ng D-Clan? Maaring sasabihin nyo na Figarland si Shanks at Celestial Dragon ng Figarland. Paano magiging member ng D-Clan si Shanks? Kaya yan ang pag-uusapan natin sa ating next video.